Pamamagitan ng natural na pamamaraan. Pero ito maganda. Layunin din ng Sante International na matulungang palusugin ang ating bulsa. Paano kamo? Dahil siguradong hindi naman kayo mapapahiya sa kalidad ng Sante Barley Products, pwedeng-pwede niyong i-share ito sa inyong mga kapamilya, kaibigan, kapitbahay, katrabaho, kababayan o kahit kanino paman. Naging healthy na sila, maaari ka pang kumita. Kasama sa pag-endorso ng magandang kalusugan, kasipagan, tiyaga at determinasyon, pwede kang maging milyonaryo dito. Para higit na maipaliwanag ang kanilang compensation plan, narito si Mr. Paul Kaluwag.
Paano po ba magsimula ng negosyo sa Sante International? Simple lang po. All you have to do is buy a Sante Pure Barley Pack. Ang laman po ng pack ay tatlong kahon ng Sante Barley Pure worth 2,700. Meron din po siyang isang kahon ng Sante Pure Barley worth 1,950, giving you a product value of 4,650. Meron din po siyang kasamang mga discount certificates from our affiliate partners, from schools, hotels, and training institutions. Of course, kasama din po dyan ang distributor's registration card. Dyan po nakalagay ang Sante number nyo na i-register po ng inyong sponsor sa online system po ng Sante International. Pag na-register na po kayo, that's the time that you are a member of Sante. Meron din siyang kasamang marketing materials and DVD para matulungan po kayong magnegosyo sa Sante International. Tulad na nabanggit ko kanina, ang product value na tatanggapin nyo ay worth 4,650 pesos. Ang Pure Barley Pack is 3,988 pesos only. Panalo to! Ano naman ang features and benefits natin sa Sante International Business? Unang-una, earn up to 50% discount from all our products. Number two, you have a tremendous business opportunity na pwedeng part-time or full-time.
So far, this has been the most saleable product na minarket ko. Ito lang yung kumpanya na ang lakas ng pull prospecting. Tao na yung pupunta ng opisina, may dala ng pera, ready nang magpa-register, ready nang bumili ng product.
Basta napabili mo sila ng isang banig, dire-diretso na. Bumabalik talaga sila. Natry nila kasi yung product na maganda talaga. Eh, marami nang kukuha eh. Marami na talaga. Promise.
Pareho ng part-time, kaya misis ko nagtuturo siya. Pero pag Monday, nandito kami para gawin yung business.
Bonding <laughs> time din nakasama. So that's why we really like the business kasi dito rin namin nakikita that in the future we will be having our time freedom as well as, of course, being wealthy and healthy as well.
Kahit anong background nyo, pwede po kayo sa Sante International Business. At higit sa lahat, tremendous po at unlimited po ang income potential ng negosyo natin dito sa Sante International.
Mas maganda yung nangyari sa akin kasi yung sinusweldo ko ng <laughs> isang linggo, isang araw ko lang nakukuha.
Pinagtulungan din namin, sa bahay siya, ako dito.
Sa amin dalawa, sa loob ng 3 buwan, kumita kami ng 150,000. Kasi hindi naman namin kinikita dati yun eh.
11 months pa lang ako sa Sante, malapit ko nang mahit yung aking first million. Despite of, hindi man ako nakatanggap ng mataas na edukasyon, wala akong diploma, wala akong master, wala akong PhD, wala.
Income ko dito is 104,000. One month lang yun kinita.
Neto na yun,
Neto na yun.
Regardless of your gender, regardless of your religion, lahat binibigyan ng pagkakataon talagang kumita at mabago ang buhay.
Pag once na pinasok mo, kailangan kapalit ng trabaho. Kasi kung hindi mo sa tatrabaho, hindi ka naman kikita. Pero dito sa Sante, napakabilis kumita.
Number 3, you will have your own personal business website na pwede niyong i-monitor lahat na nangyayari sa negosyo niyo, whether nandito kayo sa Philippines or even abroad.
So, ito yung mini-mentor ko, si Leader A. Gusto ko malaman yung progress niya. Tama ba yung mentoring ko sa kanya? Katulong ko, special tools ko system. Titingnan ko lang yung account niya from my genealogy, tapos lahat na ng detalye. Pwede ko nang makita. Right at the comfort of my room. Just click lang ako. Grabe. Paperless, wala na akong kailangan bookkeeping na gagawin, wala na akong accounting. Everything is provided, everything is in place electronically.
May downline ako sa ibang bansa, Saudi. Pero ito, nakakapag-order sila by online, ha. Ito yung account ko. Ibig sabihin, kung mag-order ako, pupunta sa other transaction, tapos mag-order placement ka. Kung ano yung orderin mo by online, makikita mo dyan. Yung nakalabas na price na yan, SRP po namin. Pero pag nag-add to cart ka, kunwari, bibili ka ito, wellness, 3 plus 1 namin, ito yung promo ng company. Pupunta ka ng cart, ito po yung original price na talaga, distributor price. Instead na 2,700, 1,800 na lang babayaran mo.
Number 4, meron pong mga aspeto ng negosyo na pwede niyong gawin through texting. Kahit nasan ka, tuloy-tuloy po ang negosyo nyo sa Sante.
Saan tayo hahanap ng isang company na gigisingin ka? Like, katulad sa akin ngayon, I'm doing this. That kagabi, tinext ako. Iti-text ka ng system. Congratulations, you have a bonus of 3,000, something like that.
Pag may commission ka ngayon, nasa bahay ka, ite-text ka ng system. Gusto mong withdrawin yung commission mo, i-command mo lang ngayon, ite-text mo rin. Tapos bukas, pagising mo, yung iyong commission, nandun na sa ATM mo.
Number 5, as an added value service, we have our airload distributorship na pwede ka magbenta ng kahit anong load sa mga kaibigan nyo. Number 6, being a member of Sante also means you are a member of the big league.
There are four ways to earn sa Sante International. Number one is the retail bonus. Bibigyan po kayo ng up to 50% discount on subsequent purchases of Sante products and services. Number two is the fast start bonus. Tuwing makaka-invite kayo ng kaibigan na bibili ng Pure Barley Pack, bibigyan kayo ng company ng 300 pesos. Once na bumili kayo ng Pure Barley Package, the company will be giving you a business node. And all you have to do is build two teams, the left and the right team. Ibig sabihin lang po, mag-invite ka lang ng at least dalawang kaibigan. You put one on the left team and the other one on the right team. Once na meron ka nang na-invite sa left and sa right, you call that a link. And for every link, the company will be giving you 500 pesos. The moment your two friends are able to invite two friends each, you will earn additional links. And sa infinity bonus natin, you will earn up to the infinite level. Every time na may pumasok sa left team at sa right team mo, whether ikaw nag-invite o hindi, the company will give you 500 pesos. Our fourth way to earn is the Builders and Executive Bonus. Every time bibili ng products ang members nyo under your organization on a monthly basis, you will earn a bonus. Let me explain this to you through a very simple simulation. Let's say you have invited 5 loved ones, and let's call them your first level. And your first level members are able to invite their own 5 loved ones. You now have 25 members on your second level. If everyone will do the same, meaning bawat isa ay nag-i-invite ng taglilimang loved ones, you will have 4,096 people up to the fifth level. If everyone ay bibili lang ng isang kahon ng Sante Pure Barley New Zealand, you will be earning 79,200 pesos every month. But remember, in our Builder's Bonus, you get paid down to the 10th level. And in our Executive Bonus, you get paid down to the infinite level. Now, pag-usapan naman natin kung paano nyo makukuha ang inyong komisyon sa Sante International. Ang Builders and Executive Bonus ay makukuha ninyo monthly. Yung Fast Start and Infinity Bonus ay makukuha nyo naman ng araw-araw. Meron ng monthly income, meron pang daily income. There are three ways on how to get your commissions. Number one is through wire transfer. Pwede nyo pong i-transfer ang inyong komisyon from your Sante online account to your enrolled bank account. You can choose from BPI, BDO, or China Trust. Second, you can also request for a commission check. Or third, you can request for an electronic money, which we call League Wallet.